Yan, so hello po, isang magandang araw. <laughs> Ayan, so mayroon naman po tayo ngayong i-share. Mayroon na po tayong na-check up na unit. Basic po siya na inverter 36 BTU. Ayan, so tiningnan ko po muna bago natin ko kasi hindi nga umaandar eh. So ipapakita ko sa inyo kung bakit ito siya. Ayan, let's go. So kung makikita nyo po, ito na. Kung makikita nyo yung indicator natin, 888, at yan lang yung lalabas. Kasi ito pong function na to, ay ibig sabihin ay wala siyang signal sa outdoor, papuntang outdoor. So naka-on, may power na tayo, bakit nag-i-indicate siya? Shout out muna. Ali. So ito, ipapakita natin dito sa taas kung bakit may kulang siya. So pagka ganito pong modelo, ayan, kung makikita nyo po, di ba? May AB, tapos sa outdoor din po niyan may AB, so may kulang na wire. So yung remote tama, apat. Tapos sa power, yun po yung nagdadala eh, yung AB, yun yung communication to indoor to outdoor. Kaya si 88 lang siya kasi kulang ng wire. So ang gagawin po natin, magda-additional tayo ng wire para umandar na siya. Ayan. So bago po yan, marami ang hindi pa nakakaalam niya. Ayan po. So Sajid, sakir hada ko na. Hada karaba. Alhin inshallah iji shokol. Ayan, so sinarado na ni Sajid. When apply Sajid. Jib. Ayan. So ang gagawin po natin, ayo, itong kwan, mabuti naman at may mga extra sila eh. Ito siya. Tiningnan ko rin sa outdoor eh. Ito yung nakakabit. Ito ring wire na to. So ang gagawin natin, ilalagay natin to sa AB, itong dalawa na to. So dito na natin siya idaan para nakahiwalay. At pinicturan ko na rin yung outdoor niyan. Ayan. So ayan siya. Ito ilalagay natin. Take muna. Tingnan muna natin kung yung outdoor natin. Ayan. Sa outdoor, ang nakalagay ay A. So kung makikita nyo, nakalagay sa A, red. Sa B, blue. So yan po yung ilalagay natin dito. Isasama natin dito sa remote control. Yan po yan. Kasi kwanto eh, 12 volts dito. Yan ko na yan, inverter. So ang gagawin natin, ilalagay natin yung ito siya. Balatan na natin. Ay, inshallah. Ay, jibom. Ay, ba. Tapos, vlogs tayo ng vlogs eh. Walang flashlight eh. Eh, yung red.
Ay. B yung blue. Sama na lang natin. Tapos, ganyan siya. Ayan. So, ito na po yung ginawa natin. Ayan. A, yung red, yung blue ay sa B. Ayan, make sure ha. Okay. Yala Sajid, sawi shokol. Sajid. Boom. Shokol. Ha? Alhamdulillah. Ay, Sajid, oh. So yan lang po yan. Eh, <laughs> ang dami lang nagtingin. Hindi lang nadali. Ayan, so yan po yan. Pagka wala kasi nito, yung 1-2 na yan, yan po yung communication kasi. Kaya po nag-biblink yung 88 doon, eh, Eat Bulaga yun. Tito Sen. Ayan, yan po. So, umandar na yung aircon natin. Ayan. Maririnig nyo? Ayan. Humataw na. Ayan. Good, Sajid. Oh, hada, ana is kalam zubun. Kali hada shukul. 500 ma yiji hada. Sa? Umandar na po, okay na. Good, very good. Yan po, pakatandaan natin. May AB rin po yan sa outdoor. Oh, may AB sa outdoor. So, yun yung ilalagay nyo. Huwag nyo kakabitan ng power, sabog yun. <laughs> Pag tayo dyan, bayad tayo rin. PCB yan. Yan po yan. Maandar na, oh. Ayan na nga, oh. Good. Mashallah. 36 BTU po yan. Ayan, oh. So, ito na po siya ngayon. Ayan. Kung di ba nawala na yung nagbi-blink? Ayan. So, gawin lang natin ako.
Ayan, 22 lang para kuan. So wala na yung nagbi-blink kasi naikabit na natin yung AB. Ayan, so, good. So natapos na natin yung ginawa natin. Ayan, so hindi rin napaandar ng mga installer kasi siguro bago pa lang din sila. Tapos yung kasama ko, hindi rin nila kuan. And then, ayun, nagawa na natin. At kasama natin ang mga engineer. Ayan. Oh, so, ganun po yun. Yung pagka may AB, ikabit nyo yung AB, huwag nyo pasukan ng 220 kasi kung lang yun eh, 12 volts yata. Hindi ako sure. So, maraming salamat po at God first po ng News.